Ito yung nagpakita kay Edwin.
Dencio naman, oh. May multo ba nang hahawakan?
Ewan ko, hindi naman ako multo eh. Paano ko malalaman yun?
Ikaw naman, nangaasar ka na naman. Dencio, seryoso yung pinag-usapan natin.
Multo? Hindi nga seryoso.
Ayan ka na naman eh. Tignan mo, nangangasar ka na naman.
Oh, bakit? Hindi. Eh sabi mo kasi, yung babae biglang nawawala. Eh sa pagkakaalam ko, ganun ang mga multo eh, di ba? Teka lang, Esper. Hindi kaya yung Lola Alejandra may nagpakita kay Edwin?
Sa panaginip ko lang siya nagpapakita. Matagal na siyang patay.
Pero Esper, kung iisipin mo ah, di ba kapag sinuot mo yung kwintas, walang imposible, di ba? Gumagaling ka kapag sinusuot mo yung kwintas. Di ba? Teka, nung huling pag-uusap natin, sabi mo ayaw mo na dyan sa kwintas. O ba't hanggang ngayon suot mo pa rin yan? Kita mo, alam ko na. Ayaw mong iwan ka ni Edwin.
Ang hirap talaga makadama ng selos, Dencio. Nung nakita ko si Edwin may kahalikang babae. Ang sakit. Kahit na ayokong umiyak, kahit na pinipilit ko ang sarili ko maging malakas, panay pa rin ang pagtulo ng luha ko.
Alam mo, Esper, mahirap talaga yung selos eh. Mabuti nalabas mo yan. Dahil kung hindi, kakainin yung loob mo, masakit.
At paano mo nalaman yan na? Sino bang pinagselosan mo? Ba't wala ka naman naikwento sa akin? Best friends pa naman tayo.
Ah, hindi. Si nanay kasi may kinuwento sa akin eh. Parang doon ko lang nalaman. Kasi mahilig siya manood ng mga teleserye. Ganun kaya, <laughs> siguro.